Ha?
Wala na namang tunog.
Ang alin?
Nung gusto ko mag-eat, Mama. Gusto ko mag-eat.
Subuan na lang kita. Iggy! Iggy! Ah. Hello, Iggy! Hmm. Pa-cute si Ate Yomi. Hmm. Ay, nako. Nasira na naman.
Mm. Gusto ko buo.
Takaw?
Lagyan mo tunog. Lagyan mo tunog, Mama.
Ha?
Ah, eh, lagyan mo tunog.
Sobrang natatakot na ako sa mga taong nakapaligid sa akin. Ayoko na silang madamay.
Pero Stella, kalokohan lang yun. Alam mo yan. Nagkataon na si Daddy hindi mo, Mayor. Tito Mario, police. Si Ma'am Malena, maraming kaaway noon. Yun lang yun.
Pero ang daming nadadamay.
Yan, kinakat yan.
Marami na napapahamak. Ngayon si Santino, susunod ikaw.
Natin yung kinakat, Mama.
Ha?
Ayoko mangyari yun.
Natin yung kinakat.
Nasaan yung kinakat mo?
Pwede.
Hanapin mo.
Ito, ditong malaki.
Pag-alala mo ng husto,
Yung paper?
I'm sorry kasi siguro wala na.
Saan? Baka mauntog ka, ha?
Ayoko na yun. Ayoko.